Good morning sa inyo, mga mare ko. Eto't panibagong umaga na naman para simulan natin ang ating hanapbuhay. 5 a.m. na ako nagising at hinahantay ko lang dumating yung asawa ko galing Navotas. Hindi naman pare-parehas yung oras ng pagdating nila dito. Minsan may mas maaga pa nga, minsan naman ay nalilate na sila.
At eto na, nandito na rin ako sa tindahan. Pero nauna na ako dumating dito kasi nag-prepare pa ako na ilagay yung mga tray, tubig, at saka yung timbangan. Yan nga palang hawak ko, ang tawag niyan sa isda na yan ay dorado. Sa Quezon ay tawag, ang pagkaalam ko po ay kabayo. Iba't iba na rin ang katawagan sa mga pangalan ng isda, depende siguro sa lugar, kung sa parteng north or sa south. Bale, ito nga pala yung mga paninda namin ngayon, mga mare ko, yung dorado, tilapiyang Batangas, tapos meron din kaming pandaing at saka galunggong. Sa ngayon, mga mare ko, medyo matumal talaga. Halos hindi nga kami umabot ng 5,000 ng benta ngayong umaga. Ganun talaga ang pagnenegosyo, hindi naman araw-araw mabili. Kaya dapat prepare ka or di kaya kabisado mo yung mga araw na matumal at saka yung araw na mabili. Sa ngayon, doon sa apat na paninda namin, mas mabili po ngayon yung bangus pandaing. Siguro ay namiss din ng mga tao yung bangus kasi nung mga nagdaang araw ay sobrang mahal ng bangus. Umaabot nga ng 180 to 220 ang kilo. Ngayon, ang bentahan po namin ng pandaing na bangus ay 150 lang ang kilo. Siyempre, kung papipiliin kami, mas gusto namin na mura ang mga isda kasi mas makakatipid kami sa puhunan at mas madali lang mabili ng mga tao dahil sa murang halaga namin lang ito ibebenta. Kumbaga, maliit ang puhunan, maraming mabibiling isda, mura maibebenta, mabilis mauubos ang isda. Kaya wala talaga kaming ibang hiling, kami mga nagnenegosyo sa pagtitinda ng isda. Sa tuwing mamimili kami sa isang araw ay gusto namin maubos ang mga isda or matirhan man kami kahit konti. O siya, mga mare, hanggang dito na lang. Salamat dun sa mga nanood. At kung hindi ka pa naka-follow sa aking FB page, baka gusto mo naman akong i-follow or mag-comment or mag-like or share ka na lang dito sa isa sa aking mga video. Salamat po!